Halay, umiinit ang sinaing itong si Jason Moloney versus Vincent Astrolabio for the WBO Bantamweight Championship May 13 dyan sa Stockton Arena, Stockton, California. Lep, panoorin natin. Ay, katigas ng kamao nitong si Vincent Astrolabio. Hala, ito naman si Jason Moloney. Hala, ito yung kababayan natin to, si Jason, Jason tuloy, Aston Palicte. Ayan o, hala. Pero itong tinalo ni Astrolabio no nakaraan ito, tigasin din ito, hindi biro itong si Nikolai Potapov. Ayan. Ayun, maikling kanan pala yung nakapapagsak kay Palicte noon, no? Binitawan itong si Moloney. Ayun. Ay, talagang kala. Ang bilis bumitaw ng mga malalakas na suntok nitong si Astrolabio, oh. Ay, talagang legit din, ala. O, sige. Magandang laban talaga ito sa 13 ng Mayo. Ayan. Ala talaga, ipukpukan ng laban na ito, oh. Ayun, oh, tiningnan pa. Ala, tiningnan. Ayun, oh, si Astrolabio. Ay, talaga na napakatindi, ah. Oh, ito naman si Moloney. At tingnan natin kung paano niya tatapusin itong si Kwan, si nalagi ko nakakalimutan, Palicte. Ayan, oh, yun, taas, taas din ang kamay. Alright mga idol, ito, mainit-init pa kahapon, no, nag-post itong si Jason Moloney, sabi niya, 6 weeks until I'm champion of the world. Aba, aba, talagang ginamit niya pang picture itong pagkaka-knockdown niya dito sa ating isa pang pambato na si Aston Palicte, ano. At nakikita natin ang medyo nakakatawa dito, eh naghaha-react itong si Vincent Astrolabio. Ngayon, Jason Moloney, panoorin mo ito. Hala, nako, naloko na.
Sir Noy Noy, it's memo time.
Oh,
Let's go, no! Champs here.
It's the Filipino time.
Woo!
Nako, yan na. Ala, nakita na. Si Vincent Astrolabio po ay nasa pangangalaga ni Coach Memo Heredia. Nako po, nako, baka mag-request-request din ng bata tong si Moloney. Kagaya nung isa dyan. Ala, nako. Ayan po mga kaibigan, mainit-init pa. So yan po ang umiinit na sinaing na laban ni Vincent Astrolabio at Jason Moloney. May 13, 2023, dyan po sa Stockton Arena, Stockton, California. Nako, kapanapanabik po yan. Yung mga gusto pong tumalpak, kahit wala kayo dyan mismo sa lugar, wala kayo dyan sa US o sa Las Vegas o dyan sa may Stockton, ala, yung talpakang link po ay ipapaskil ko dyan sa comment section. Ayan po mga kaibigan. Jason Moloney versus Vincent Astrolabio, huwag nyo din pong kakalimutan. Ngayon na pong linggo, ito pong si Marlon Tapales lalaban kay Akhmadaliev. Dalawang title belt mga kaibigan sa Super Bantamweight Division. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat.